Excited ka na bang makita ang mga birthday photos ni Julie Anne San Jose sa kanyang ika-negatibo, tatlumpu na kaarawan? Si Julie Anne San Jose, ang Asia's Limitless Star, ay ipinagdiriwang ang kanyang ika-negatibo, tatlumpu na kaarawan ngayong araw, Mayo labimpito, at nagbigay siya ng patikim ng kanyang birthday photoshoot isang araw bago ang kanyang espesyal na araw. Ang Sparkle Star ay mukhang matapang at edgy sa black and white teaser video ng kanyang birthday photoshoot na kanyang ipinost sa Instagram. Makikita si Julie Anne na nakasuot ng dalawang magkakaibang outfits sa maikling clip. Ang una ay isang long-sleeve body-fitting na damit na may mga cutouts sa magkabilang gilid. Samantala, mas simple ang look ni Julie Anne sa susunod na outfit, kung saan siya ay nakasuot ng bralette top at isang pares ng wide leg pants. T is the season, ang isinulat ni Julie Anne sa kanyang caption. Sa isang kamakailang interview sa dalawampu't apat oras kasama si Lhar Santiago, sinabi ni Julie Anne na mas pinipili niya ang isang simpleng selebrasyon kasama ang kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay ngayong taon. Nang tanungin kung ano ang kanyang kahilingan sa kanyang ika-negatibo tatlumpu na kaarawan, sumagot si Julie Anne, "Happiness lang talaga." Dagdag pa niya, better health. Hindi lang para sa akin, kundi para sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Mas maraming blessings. Sa career, gusto ko lang na makapagsulat pa ng maraming mga kanta at gusto ko pang mag-explore ng iba't ibang bagay. Ibinahagi rin ni Julie Anne ang mga larawan mula sa Julie's Corner na inihanda ng All Out Sundays, Sparkle G M A Artist Center, at Universal Records para sa kanyang espesyal na araw.